Good morning mga sadik. Yan ay tulungan at may ikakasal na taga rito sa amin. Ganyan po ang bayanihan. Oh. Yun. Happy wedding na lang. Oh, wow! Oh, malabo ang ilaw ko. Let's go! Labo. Magandang umaga po sa lahat. Yan. Panibagong araw at panibagong vlog tayo. At panibagong pasok ulit ng umaga. Ang araw ay Martes, four fifty-five ng umaga. Ito po yung araw-araw kong routine tuwing umaga. Pagpasok. Ayan. Kaya ang masasabi ko sa lahat po ng mga motorista, maging kalma lang po sa pagmamaneho para po sa ating kaligtasan at kaligtasan po ng lahat. Ayan. Great morning po sa lahat po ng mga O F W. Yan. Sa lahat po ng mga worker, great morning po. Yan, at great morning kay Limbert Kumalatag. Oh. Sa mga sadik, great morning. Sa mga teacher, great morning po. At sa lahat po ng mga sundalo at mga pulis, great morning. Ayan. Uy, ang lakas ng ilaw. Hindi ko makita ang daan. Ang lakas ng ilaw ko. Yan, great morning sa jeep na ito. Sa kaibigan natin. Yan ang malimit namin sinasakyan pag kami nakuha ng module. <clears throat> Yo! Trabaho na naman tayo mga kaibigan, mga sadik, ayan. Andito na ulit tayo araw-araw at ito ang aking dinadaanan. Papasok at palabas. Yan. Yay! Yan. Morning. Ba! Ang aga ni Makol. Ang aga. Yon, nandito na at maraming salamat po sa lahat.